Dahil may mga nagre-request na tayo ay mag-penny shopping uli, bumalik tayo dito sa Dollar General. Tingnan natin, baka may mahanap pa tayo. Tara na ha!
Sa dami nga nang nandito, hindi mo alam kung alin dito talaga ang i-scan mo. Pero since nakita ko na to before, alam ko na penny item yung kukunin ko. Tara na, kukunin natin lahat ng makikita nating penny items.
Sa mga nagtatanong na hindi pa alam kung nasaan ang scanner, ito ang Dollar General app. At itong nasa taas sa right side, yan ang scanner. I-click natin yan at lalabas na yung pang-scan dito. Kapag zero zero ang lumabas sa scanner, yan ay penny items.
Pero make sure yung address ng app nyo ay tama para correct yung mga mai-scan nyo.
At basta nga zero zero yan, yan ay penny items. So dito may nakita ulit tayo. Nakita ko na to before kaya alam kong penny item ito. Etong orange, ang regular price nito ay four dollars. Pero yung, uh, yung spicy na isa, eto, four dollars din yan. Yan ang regular price niyan. Iniscan natin yan at eto, penny items ulit. Pero make sure na yung mga kukunin nyo ay pare-pareho ng mga barcode, guys. Katulad nitong isa na to, hindi siya penny items. So make sure na pare-pareho yung uh, barcode na makikita nyo, yun yung mga penny items. Ihiwalay nyo yung hindi.
Makikita natin, dalawa yan, di ba? Ngayon, pagmasdan nyo maigi yung ano nito. Yung last number ng barcode nito, two eight eight. Ito, two two one one. Magkaiba. Yung na-scan natin na penny, ito. So, kailangan lahat ng kukunin mo, pare-parehas ng barcode. Kukunin natin lahat yan. Make sure na tama yung mga kukunin natin, ha? Ayan. Yung mga nandito sa ano, hindi yan penny items. Eh, and make sure iayos din natin yung pinagkunan natin. Ayan, kunin natin yan.
At ito nga, may nakita pa tayong dalawang penny. Etong slightly salted yan ay penny, pero yung salted, hindi siya kasama. So, iniscan din natin yan. At ang lumabas ay zero zero ulit.
I-check din natin ang expiration date nito. Ya, at ito ay twenty twenty-five pa ang expiration date. At itong isa naman, pareho lang din, twenty twenty-five pa. So ito, okay pa lahat to. Walang problema dyan.
Okay guys, ready na tayo magbayad at ito yung pambabayad natin.
Ready na tayo magbayad at ito yung pambabayad natin.
Dito sa U S, ito ay ten cents.
Dito sa U S, ito ay ten cents.
nine cents.
Yeah. Yep,
<laughs> Yay! Found the penny stuff.
There's some left.
Yay! So guys, eto na yung resibo natin. Ang total natin dito ay nine cents. Actually, kapag mga penny, wala na siyang taxes, guys. Kasi nine items ito eh. Tapos ito ay nine cents din. May sukli pa tayong penny. Ayan o.